O, yan po, inakabit na.
Yan.
Na-witness natin yung pong pagpa-energize ng ating pong programa ng ORMECO, yung Sitio Electrification Project, tinatawag natin yung SEP. Kami po ay may malawak na pangarap para sa mga taga-Lupang Pangarap. At yan po yung ating ginawa ngayon. 19 na bahay ang ating napailawan na libre. Wala kayong gastos. Kung may ginastos kayo, yung pagpamember ninyo, tama? O yung siguro pag nung inakabitan kayo, nagpamerienda kayo, pero hindi po direktang, yun ay responsibilidad ninyo doon sa nagawa, pero hindi po direktang binayad ninyo sa ORMECO, ano?
5 piso. 5 piso. Yan.
Tatanggal mo isang ganda.
Yo.
Yung sa may neutral.
Shout out kay Kebok. Yun, oh. <laughs> Malaglag.
O, yan po, inakabit na.
Yan.
So, ngayon po ay na-witness natin yung pong pagpa-energize ng ating pong programa ng ORMECO, yung Sitio Electrification Project, tinatawag natin yung SEP. At ang una pong purpose ng inyong kapitan sa Sangguniang Barangay ay para po malinis yung ating mga wire. No? Nakita po namin ang risky pagdating po nung na mayroong mga kabagyo na ang ating pong mga kawad ay nakakayungyong sa ating mga bubong dahil nagtawid-tawid na po. No? At yun po yung nakatakot natin una dahil naisip po natin yung kapakanan ng mga naninirahan sa Lupang Pangarap. Nagkataon lamang po na meron pong programa ang ORMECO na libreng pailaw pa rin, ano? At yun po ay tinutukan din natin. Medyo matagal nga yung proseso at ang papel po ay hindi man talaga madali, no? Kaya halos linggo-linggo ay nasa Calapan kami para lang may proseso yan. At ngayon po ay nales na, may ilang mga wire na lamang nakatawid. Pero yan po ay pwede pa rin nating ipalipat. Ano? Dito na sila makuha sa bagong tayo. Yun lang po ang una namin purpose dyan. Malinis. Pero nagkataon nga po, sabi ko sa inyo, hindi nanatiling ang barangay, ang mga taga-barangay ay nandun lamang sa barangay hall. Ano? Maaaring hindi kami napunta dito, pero kami po ay may malawak na pangarap para sa mga taga-Lupang Pangarap. At yan po yung ating ginawa ngayon. Labing ilan ang beneficiary natin?
19 na bahay ang ating napailawan na libre. Wala kayong gastos. Kung may ginastos kayo, yung pagpamember ninyo, tama? O yung siguro pag nung inakabitan kayo, nagpamerienda kayo, pero hindi po direktang, yun ay responsibilidad ninyo doon sa nagawa, pero hindi po direktang binayad ninyo sa Ormeco, ano?
₱5. ₱5.
Ay, libre pang 500? O, yun pa. May libre pa, ibig sabihin,
Nagkailaw na, may 500 pa.
kita ninyo, may libre pa pala yun. Ibig sabihin, yung unang-unang buwan ay halos malibre pa pala yun.
Palakpakan!
Kahit mag-exceed sa 500.
No?
Kahit mag-exceed sa 500.
Kailangan po 500, hindi tataas sa 500. Ang lumampas po, wala na yun.
So, at least meron pa pong ano, no, meron pang magandang balita si engineer, ano? Si baka sabihin naman si yung ating pong kausap ay hindi man po pinabili lamang ng suka, ha? Engineer po yan. Engineer ng Ormeco.
Binata po yan, binata. Baka po kayo may dalaga.
So, yun po yung ating ginawa ngayon at
Dalaga.
Hindi ho ka-strong yun.
ang sunod po ay dapat alam ninyo ang inyong responsibilidad.
Oo, maganda po rin nagabit na ko ay sanay na ko rin.
Ano, ginusto nyo kayo magkaroon ng sariling metro.
Ay po maliit pero malaki po ang kanyang pamilya.
Ang proseso po para magkaroon ng metro, sabi ko nga sa inyo noon, 3 buwan, 4 na buwan, aabot pa ng kalahating taon para magkaroon lang kayo ng metro. Ngayon po, isang pitik lamang. Pagpunta namin ng Calapan, nadala dito, naikabit agad sa inyo, ang bilis.
May second batch, second batch kami, second batch.
No? Lifetime na ninyong apakinabangan yan, basta't kayo ay nagabayad.
Ang dami pa.
Ngayon, madami ano.
Yun po ang inyong responsibilidad.
Wala na.
Ano?
Yung malalayo din.
Kung kayo ni biyanan ninyo dati ay magkahati, ano?
Ay, yung ginawa ni Kuya, ano, sipag talaga, no?
Dahil kayo ay magkasama sa bahay,
Yung ano.
Nagagawa din kami sa Bulacau dati ko. Meron kami doon hindi nagawa, hindi mapasok.
naghiwalay na kayo ngayon, ibig sabihin, may sarili na kayong metro, yun po ay inapaglaanan.
Magulo ang
Ano?
Ay, kailangan din po dito ay ng Gloria.
Baka ang inalaan ng asawa ay yung gin ng gin tuwing hapon at sigarilyo.
Wala ba sa Gloria? Eh, maraming bahayan sa Gloria.
Pagdating ng 28 katapusan ay wala naman pambayad sa Ormeco, ay useless po ang ating pinagmalasakitan, kayo ay
Yung mga papuntang Kamangyanan, meron sa Gloria.
Putulan.
magkaroon ng sariling mga metro. No? Kaya yun po yung una naming habilin. Sana po ay huwag dumating doon sa punto na naputulan, walang pambayad. No?
Dito po si Kunsyal.
Mapunta sa
Ubos sa talpak.
Kami po ay papautangin.
kapitbahay o doon sa isa nanghihiram ng pambayad, hindi napahiram, nagalit pa.
Aroy.
Pinagsimulan pa ng away ng magkapitbahay. No? Yun po ang ating unang responsibilidad. Pangalawa po, pangalagaan po natin ang paggamit ng ating kuryente. Baka yung mga anak ninyo ay sa sobrang tuwa ay suksukan-suksukan ng kung ano-ano yan dahil ay ano kaya itong bagong kabit sa aming ito.
Ay, ilaw-ilaw.
Ay maging responsable po tayo ha doon sa ating mga anak.
No? Tatandaan po ninyo, pag kayo po ay nagdagdag ng mga gadget, nagdagdag po kayo ng mga muebles doon sa inyong mga bahay, ay may dagdag din po kayong dapat pag-ipunan pangbayad. No? Kaya bago po magdagdag, mag-usap mag-asawa at pagplanuhan. No?
Dagdag ng anak, dagdag ng dagdag.
Baka pagdating ng araw ay ang pangsisihin ng awayan ng mag-asawa.
<laughs>
Sabi ko na sa iyo, wag magpakuryente, libre na kay biyanan, libre na kay tatay. At ay nakatap lamang, inapagbawal po yun.
Tapos, bawal po, bawal.
No? Inapagbawal po yun. Yung lahat po na nakatap dito ngayon, pag inikot po yan at mayroong nakatapa, kayo po yung mananagot dahil binigyan na nga kayo ng mga libre.
Huli kayo.
May kanya-kanya na kayo, gatapa kayo. No? Wala na kayong karapatan o dahilan na magtap dahil kayo po ay binigyan na ng isang programa na tutugon sa inyong pangunahing pangangailangan.
Binigyan.
No? Pasensya na kung na-delay, pero ang isang nasigurado po namin sa inyo, ang Sangguniang Barangay po ay hindi po nakatulog doon sa barangay hall para po kayo ay hindi mapagserbisyuhan. Ano? Kahit po kami nandun naka-stay, bihira kami pumunta dito, isang bagay na nasigurado po ng Sangguniang Barangay na kayo po'y kasama sa aming mga pangarap. Okay? Magandang hapon. May mga tanong? Baka may gusto kayong itanong o dagdag na paliwanag po.